Nausog siya ng teacher niya eh. Kaya nga, pinapalawayan ko yung tiyan niya sa teacher niya eh.
Ah, ganun ba?
O, paano anak? Dito na lang si daddy. Tapos gusto ko, good girl ka sa school, saka makikinig ka sa mga teachers mo. Okay?
Daddy, please huwag mo po ako iwan. Sama ko po.
Eh, anak, dito lang naman si daddy. Tsaka marami ka naman classmates sa loob. Mag-e-enjoy ka dun sa... Ay, teacher, kayo na pong bahala sa anak kong si Denise, ha? Ano po nga pala yung name nyo? Teacher, ano po pala?
Hi, Daddy. Ako po si Teacher Ara. Opo, ako na po bahala kay Denise.
Sige, Teacher Ara. By the way, okay lang bang makuha yung number mo? Para just in case lang, meron akong mga tanong about sa school niya, regarding sa activities niya, para diretso na kitang ma-message.
Sure po, Daddy.
Ay, ayan na po. Okay na po. Ayan. Sige po ha. Papakabait ka. Okay, si Teacher Ara na bahala sa'yo.
Hi, Daddy. Kamusta si Denise? Nag-aaral ba siya mabuti sa school?
Mami, oo naman. Okay na okay daw siya, sabi ng teacher niya. Pero sakitin siya eh. Nausog. Alam mo, hinala ko. Nausog siya ng teacher niya eh. Kaya nga, pinapalawayan ko yung tiyan niya sa teacher niya eh.
Ah, ganun ba? O sige, Daddy. Balitaan mo na lang ako, ha. I love you.
Sige, sige, sure.
Binaba agad?
Istorbo.
Daddy, ba't palagi po nandito si teacher? Kasi po ba wala po si Mami?
Anak, di ba may sakit ka? Kaya nandito lagi teacher mo. Kasi hindi naman pwedeng umalis yung teacher mo na hindi ka pa magaling. Saka hindi ka ba happy? Eh, dito ka na nag-i-school sa bahay.
Pero bakit kailangan po kayo mag-hug ni teacher? Di ba dapat po si Mami lang po yun?
Denise! Wag na wag malalaman ng mami mo to, ha? Once na magsumbong ka sa mami mo, malilintikan ka sa akin. Gusto mo bang tanggalin ko lahat ng mga gadgets mo, pati internet, nang hindi ka na makapaglaro dyan?
Denise?
Ayaw mo bang nandito si teacher? Di ba parang mami mo na rin ako? Inaalagaan ko kayo both ng daddy mo. Kaya huwag ka nang umiyak at huwag ka magsusumbong sa mami mo, ah.
Okay po.
Sige na, umakyat ka na doon. Batang to.
But of course, this bubble where you find yourself is a drop of perfume.
Sino kaya yun? Pagbuksan mo nga, babe. Feeling ko yan yung mga in order ko.
Okay, babe.
Aral ka lang dyan.
Di ba ikaw yung teacher ni Denise? Bakit nandito ka pa rin?
Mami, bakit nandito ka na? Di ba next week pa ang dating mo?
Kaya pala hindi ka sumasagot sa mga tawag ko. Kaya pala hindi ko makontak si Denise. Kasi iba pala inaasikaso mo.
Ah, Mami, nagkakamali ka. Si teacher is tutor lang ni Denise, kaya nandito siya lagi.
Talaga? O sige, tatanungin ko anak natin. Denise? Anak, sabi ka ng totoo. Totoo bang nandito si teacher para i-tutor ka?
Mommy, si Daddy po at si Teacher may relasyon. Palagi po sila nagkikiss at nagyayakapan.
Hindi totoo yan, Denise. Huwag kang gumagawa ng kung ano-anong kwento dyan, ha? Mami, si teacher talaga, tutor lang niya.
Alam mo, Dek, hinding-hindi kaya magsinungaling ng bata. Hindi ka ba nahihiya? Mas bata sa'yo, nagsasabi ng totoo. Alam mo, tama na. Damang-dama ko yung pangloloko mo. Umuwi pa naman ako para i-surprise ka. Pero, ako pala yung masusurprise. Ngayon napatunayan ko na. Lumayas ka dito ah. Magsama kayo ng kabit mong teacher. At huwag na huwag ka magdadala ng kahit anong gamit dito.
Ma'am Camille, wala po akong ginagawang masama.
At ikaw, gagawin ko lahat para matanggalan ka ng lisensya sa pagtuturo dahil sa ginawa mo. Umalis kayo dito. Anak, sorry ha. Sa ganitong edad naranasan mo na yung kay Daddy. Pero huwag ka mag-alala anak, nandito na si Mami. Hinding-hindi ka pababayaan ni Mami, okay? Love you na.